So ito na yung ating Dumpo Kanaway mga ka-vlogs. So ito yung gagawin nating brood hen. Ito yung uh, kulay na padadamihin natin sa ating yard. Ito is age uh, two months old. Ayan, so ayan siya mga ka-vlogs, yung height niya. Almost dalawang dangkal. Ayan, mga ka-vlogs, oh. Ito is um, white kanaway. Ayan. Ayan, ito yung gagawin nating brood hen. A uh, few months from now, so hopefully uh, maalagaan natin ng maayos para maagang mag magitlog. So na-acquire natin to kahapon mga ka-vlogs. And ngayon ay kanina pinaliguan ko kanina. Ayan mga ka-vlogs, oh. Yan yung kanaway natin. Ayan. So padadamihin natin to dito sa yard natin. And yung i-cross ko dito is itong ating red na dumpo. Ito. Ito yung itong broodcock natin. Nagamit na natin to uh, dalawang beses na. Ayan. So hindi tayo lugi sa kanyang height mga ka-vlogs. Kasi matangkad ito. Ayan. Matangkad at saka snappy. So kino-condition ko na ito mga ka-vlogs kasi gagamitin natin to. Mag-breed ulit tayo. And dito naman sa kabilang kwarto, ayan. Ito yung mga month old na dumpo natin. So ito mga ka-vlogs, ito yung first time na magkaroon tayo ng dumpo na bakiki. Ayan. Tapos yung isa, parang kanaway din ito. Pero magkapatid lang to sila mga ka-vlogs. Pinaliguan ko din to kanina. Ito mga ka-vlogs, oh. Ito yung sinasabi ko sa inyo na dumpo nga bakiki. Ayan. Ayan mga ka-vlogs.
Dumpo na BAKIKI. One month and one week old. Yan yung tatay niya mga ka-vlogs. And then yung isa, parang kanaway din ito mga ka-vlogs. Magkapatid lang to sila. Ayan. Ayan mga ka-vlogs. Mukhang kanaway din. So at least nakapag-breed na tayo mga ka-vlogs. Meron na tayong uh, resulta sa pag-breeding natin ng ating Shamo. So ang pinapakain ko sa kanila mga ka-vlogs is Stag Developer, one to four months, yung kulay yellow na pakete. And sa patupa tubig ko naman sa kanila is meron akong Sulfur, Premoxil, Ambroxetil at saka Vitamin Pro. Yan yung pinapainom ko sa kanila. Salitan lang. Especially pag mag-change ng weather into sun, sunny days and rainy days. Ayun, nagpapainom kagad ako sa kanila ng uh, sulfur at saka Premoxil pang prevent sa sipon at saka halak. So sa tingin nyo mga ka-vlogs, uh, standard ba yung size ng ating uh, ating mga dumpo? Ayan, one month old. Ayan mga ka-vlogs. And marami nagsasabi mga ka-vlogs na itong aking BAKIKI is uh, napaka-rare sa isang dumpo na uh, magkaroon ng BAKIKI uh, kulay, which is ito. Ayan mga ka-vlogs. Ito yung pinakaunang pisa na sisiw sa ating dumpo. Ito, ito yung red na dumpo mga ka-vlogs. Yan, future breeders din natin yan. Gagawin kong materyales yan, tatlo na yan. And including na yung nasa video kanina, yung kanaway natin. Gagawin natin din yung uh, materyales.
So ito lang ginawa kong kulungan mga ka-vlogs. Oh. Kawayan lang, tsaka screen yung ginawa kong uh, sasahig para yung mga ipot nila diretsong uh, huhulog sa baba. And dito para fresh sila, gumamit ako ng green screen mga ka-vlogs. Pero hindi to kulungan nila mga ka-vlog, sa ano ko to, sa mga Shamo Basilan ko ng mga sisiw to, which is andun sa may limber. Yan yung, ito yung kulungan nila. Nilabas ko lang sila kanina kasi pinapaliguan ko para madali silang matuyo. Yung kulungan talaga nila is dun sa gitna. So sa mga merong kanaway dyan, I mean bakiki na dumpo pa, comment down below mga ka-vlogs, pati sa link para makita ko rin yung itsura ng uh, dumpo na bakiki nyo mga ka-vlogs. By the way, uh, dito pala ito sa Tabango Leyte mga ka-vlogs. Uh, Shamo Breeder dito sa Leyte, Tabango Leyte. So first time makapaglabas ng bakiki na dumpo. Pero yung balahibo ng mga nanay at tatay nila is pula and gold. Ayan. Pero may lumabas sa offspring nila na ganyang kulay. So upon tracing, uh, lolo pala ng ama nila is kanaway ang balahibo. Kaya ngayon may lumabas na ganyang kulay, bakiki at saka kanaway. Ayan. So pang ano na to na generation, pang fourth generation na nila. Saka lumabas yung ganyang kulay mga ka-vlogs. So hanggang sa muli mga ka-vlogs, update ko lang kayo sa mga shamo natin dito sa yard. Thank you for watching. Then comment down below kung uh, anong masasabi nyo sa ating breed na mga dumpo.